Samantala, umabante na sa second reading ang bagong panukalang batas hinggil sa parliamentary districting ng BARMM, ang proposed Bangsamoro Parliamentary Districting Act of 2025 o ang Parliament Bill No. 403. Ang News Now sa report.
Umusad na sa second reading ng BTA Parliament araw ng Martes, October 28, ang proposed Bangsamoro Parliamentary Districting Act of 2025 o Parliament Bill No. 403. Iniakda ito nina Members of Parliament Suharto Ambuludto, Baintan Ampatuan, Aminuddin Sumagayan, Ishak Mastura, Amir Zakaria Rakim, Rashdi Adiong at Ali Rakim Munder. Ang hakbang ay kasunod ng deklarasyon ng Supreme Court na unconstitutional ang naunang naipasang batas na kinabibilangan ng Bangsamoro Autonomy Act 58 at 77. Ito ang kauna-unahang legislative measure na inihain matapos ipinag-utos ng kataas-taasang hukuman sa Bangsamoro Transition Authority na i-redraw ang parliamentary districts sa rehiyon. Sa ilalim ng proposed bill, ipinapanukala ang 32 single-member parliamentary districts na ia-apportion sa mga probinsya at syudad sa BARMM na geographical areas base sa population at land area. Ang bawat parliamentary district ay mayroong hindi bababa sa 100,000 na populasyon na mayroong compact at contiguous territories alinsunod sa mandato ng Bangsamoro Organic Law. Ang Basilan ay magkakaroon ng apat na parliamentary districts, 9 sa Lanao del Sur, tiglima sa Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur, apat sa Tawi-Tawi, tatlo sa Cotabato City, at dalawa sa Special Geographic Area. Ang proposed setup, base sa total regional population na 4,545,489, nananatili ang configuration para sa Basilan, Maguindanao del Sur, Tawi-Tawi at SGA na nakasaad din sa Bangsamoro Autonomy Act No. 77. Mayroon namang refinement sa ilalim ng proposed law para sa lalawigan ng Lanao del Sur, Maguindanao del Norte at Cotabato City. Sinabi ni BTA Floor Leader John Anthony Jet Lim, ang paghahain ng bagong panukalang batas ay nagpapakita lamang na ang Parliament ay maaaring mag-propose at mag-deliberate ng bagong districting law. Sinabi naman ni Speaker Mohammad Yacob na top priority ng Parliament na tiyakin na ang 2026 parliamentary elections ay maidadaos ng hindi lalagpas sa buwan ng Marso 2026. Hindi pa nakapaghahain ang Government of the Day ng kanilang version ng panukala. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.